Nagbigay ng inspirasyon ang isang pamilya ng mga piloto sa mga nagnanais at nangangarap makapagpalipad ng eroplano at maglakbay sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa kanilang propesyon. Atin silang kilalanin sa ulat ni Sheriza Esparago.
Mula pagkabata, pangarap na ni Francesca Anica Bautista na maging commercial pilot. Ngayon, unti-unti niya itong tinutupad, kasama ang kanyang mga aeronautic coursemates sa FEATI University sa pagpunta sa 24th edition ng Philippine International Hot Air Balloon Fiesta. Ito ang unang hakbang para maabot niya ang nais niyang marating balang araw.
Mas nag-ignite po yung passion namin sa aviation kasi po marami rin po kaming nakitang mga air show like pitch maneuvering ng mga rotorcraft and pagpapakita po ng 6G ng mga Cessna planes natin.
Mahalaga na makita ng mga tao kung gaano kahusay ang aviation industry sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit ginawa itong mga aviation career lecture ngayon. Nakalinya para ibahagi ang kanyang inspiring story ang piloto si Roshmon Santos ng Philippine Coast Guard. Aniya, halos eroplano na ang nagsilbing playground dahil piloto rin ang kanyang ama at lolo. Inakay daw siya ng mentor guardian niya sa tamang daan na siya ring tinahak nila.
1, 2, 3, 4. So may 4 na. Tapos ako yung fifth na, ano, na pilot sa family namin. <laughs> Sinasabi na sa amin ng mga tao, may mga tao pa ba sa bahay niyo? Kasi di ba lagi kayo wala?
Suot niya ngayon ang dating jumpsuit ng kanyang ama habang nagbibigay ng lecture tungkol sa pagiging piloto. Maliban sa masaya siyang natupad ang kanyang pangarap, itinuturing niya ngayong responsibilidad ang pagbabahagi ng kaalaman sa mga gaya niyang nangarap. Ito ang pangunahing mission niya ngayon.
Pag alam kong na nakakapag-serve ako sa country, nagagawa ko yung duties ko as a Coast Guard aviator. Aside sa nagagawa ko pa yung gusto ko, which is flying, yung passion ko talaga, nakatulong pa ako sa iba.
Proud parent din ang piloto si Raymond na ama ni Roshmon. Ang kasanayan sa pagpipiloto na ibinahagi niya sa anak, ang siya namang ibabahagi nito sa iba.
Now, my son is here. He's now officer in Philippine Coast Guard Aviation Group Force, and then I turn over to him everything that perspired on me during my tour of duty.
Disiplina, tamang kasanayan at pagiging pursigido sa buhay. Yan ang sangkap para makalipad patungo sa inyong pangarap. Sheriza Esparago para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.